Tapos, tapos na kayo kumain?
Tapos na ka.
Boss, kasi masarap yung luto nila, ano,
Sarap, sarap ng luto.
Nabusog na ako, salamat ha.
Sarap nga po ng luto.
Nabusog ako sa pagkain.
Eh, si Kagawad, oh.
Ay, Paloma, uy!
Hindi pa rin tapos, oh.
Tanda sa pagkain na ba?
Sarap eh.
Ikaw wala na yung asawa mo. Kung ano-ano na yung mga tinitira mo, buto pa yung titira mo.
Ay, pre.
Ay, si Mayor, si Mayor.
Da.
Ay, Mayor.
Morning.
Ay, boss.
Hello.
Oh,
Mayor, kain, Mayor.
Kain po.
ba't andito kayo?
Kain po, kain po.
Ah, kumain muna kami kasi mamaya pa naman yung meeting.
Kumain kayo. Alam niyo namang 10 ang call time.
Ayun nga po.
Wala pa naman.
Nasa session hall na lahat ng kapitan, lahat ng kagawad, buong barangay.
Wala.
Boss, may, may 3 minutes pa naman eh.
May 3 minutes.
Hindi! 10 o'clock! 10 o'clock ang call time.
10 o'clock, eh alas dos na.
Kaya nga nagtataka kami, hinahanap kayo, hindi makapag-usap. Kaya
Galing na kami doon, pinapunta ko si Dang doon, sabi wala pa. Oo. Eh wala pa nga kayo eh doon eh.
hindi po pwedeng wala. Nasa third floor lang kami.
Ay, kaya, kaya naman pala, nasa third floor kayo.
Kagawad, ang sinasabi mo wala kami doon.
Sabi niyo second floor.
Pambira kayo magsasagot ah. Parang ano ah, obvious na obvious na sa kabilang partido kayo kung wala punta ng eleksyon
Ay,
Ay, hindi yun, hindi yun, hindi
ah.
ay, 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 ay.
yun, hindi yun.
Hindi, binabastos nila ako eh.
Ingatan mo yung pananalita mo, Mayor, kahit mayor ka.
Hindi ganon.
Hindi Mayor, ah.
Hindi ganon.
Mayor, malabo kasi instruction yun, Mayor.
Hindi po pwedeng malayo. Lahat ng panyaya na pinagawa ko, malinaw na malinaw, sa third floor tayo, sa session hall mismo. Labing walong barangay, kapitan at kagawad, andun na lahat, doon nagkakainan, hinahanap kayo, nagtataka ako ba't wala kayo, kaya sabi ko ako hahanap. Oh, eto ngayon, nagkainan na kayo, o sino, o ayan, ang dami, kanina pa kayo.
Huwag ka naman bastos.
Para kayong may party.
Napakabastos mo naman eh.
Parang bastos kayo, bastos.
Ano ginagawa mo?
Kayo bastos kasi hindi kayo sumisipot sa oras.
Hoy, ikaw ang bastos kahit mayor ka!
Oy, obvious na obvious, sa kabilang partido ka, obvious ka, kung mawala ka kung gusto mo, walang pakialam sa'yo.
Ayusin mo, mayor yung pananalita mo ha.
Maniwala ka. Napakaliit ng boto mo, maniwala ka sa akin. Wala kang followers.
Oh, huwag mo kami tsagain!
Oo, wala ka.
Tataga mo kami dito eh.
Yung mga kagawad mo, dalawa dyan, hindi sa'yo, maniwala ka sa akin. Huwag mo na akong subukan.
Kahit mayor ka, naku po.
Grabe naman tong mayor na to.
Napakabastos. O, alam niyo na ha.
The followers.